So guys ha, kamusta kayong lahat ha? So Air Force naman tayo ngayon, magko-concentrate tayo. At meron tayong kasama mambubulabog sa atin, the one and only Anti-Christ Delo ka na.
Ay, ano yan ha? Ano, puro Air Force na nandito ha? Ha?
Pare, alam ko, anti-shoe, hindi mo, hindi, Air Force ba yan?
Alam mo, ginagaya mo ba forma ko ngayon? Ha?
Oo nga, hindi, Jordan 2 yan eh.
Air Force yan, off-white.
Ha?
Off-white, oh. Ah, Jordan 2 ba?
Jordan 2 yan, di ba?
Jordan 2.
Ah, <laughs> akala ko Air Force.
Tanga! Tangina, doon pa lang, alam nyo na. Ton, alam ko hindi mo hilig Air Force. Never pa. Hindi, nakikita kita may Air Force. Meron kayong blue.
Minsan.
Yung ginaya mo ko, yung mahal ko, tapos bumili ka ng cheap version.
<laughs> Meron sa'yo, mahal eh. Parang milyon sa akin, 8 kyaw.
Sabi nila mo sa Japan, sa Kicks Lab.
<laughs> Sa Japan, sa Japan. Oh, sabi ko, meron ka nito.
Magay ka naman sa mga audience impact mo.
Oh, kamusta kayo ha? Last time wala ako eh. Ha? Kamusta kayo ha? Namiss ko kayo.
So, guys, alam mo naman, ito na yung mga Air Force natin. Ha? So, anti-shoe, explain ko lang muna isa-isa. Kung may katanungan ka, feel free to ask me a question or something like that.
Sure, sure.
Stuff like that, you know?
<laughs> Something like that.
<laughs> So, nandiyan na, kasama rin natin si Nico.
Hi guys.
Nico.
O saka, The Snatcher, Jacob. Ingat kayo, ha? Guys, yung mga cellphone nyo dyan sa bahay nyo, tignan nyo, baka snatchin ni Jacob.
Boss, yung isang iPhone mo.
Ah, nandito, nandito. Ikaw, ah. I'm looking at you, man. Ah, stuff like that, ah. So, eto na.
Oh.
Ito ang favorite na Air Force ko. Alam mo yan. Hindi ako sabihin, hindi mo alam yan. Ano ba yan, Nico? Complex Con Air Force ni Virgil Abloh.
Yes, sir.
Brand new to. Meron ako luma. Meron pa ako isang brand new niyan. So, alam mo, pag may opportunity pa ako bumili nito, bibili pa ako. Kaya lang nasa mga $7,000 na siya, Nico, no? Dati bili ko 800, 1,000, ganon.
Ito ba yung nasa 10, 10 na, 10 na, off-white 10?
Hindi eh. Hindi siya kasali sa 10 eh. Kasi ito, Complex Con nilabas. Kasali ba siya, Nico?
Parang part of the 10 siya, boss, pero exclusive nga lang talaga siya ng Complex.
Sure ka? Checkin nyo na lang ha kung part of the 10. Pero napakaganda nito. Nakita mo, silver. Ganda, no? Tapos syempre, alam ko favorite mo si Virgil eh.
Yung black niya, may ganun din.
Oo. Mahal din.
Mahal MoMA.
MoMA. MoMA. Oh, tangina mo. Ano yung sabihin ng MoMA?
Mamo. <laughs> MoMA.
Natawa na. Museum of Modern Art.
Nakapunta tayo niya sa Singapore.
Hindi. Sa pa...
Oo, ano ka ba? Nakita mo dun yung kaibigan mo.
Sa Japan. Sa Japan tayo nun.
Singapore, MoMA. Yung nakita mo yung kaibigan mo yung gumagawa ng Crocs.
Hindi, sa Japan tayo nun.
Yung may picture kayo ng Crocs.
Tarantado sa Japan yun.
Ah, Japan pala.
Si Saleh.
Ah, sale.
Saleh Bembury, how are you, my friend?
Ah, sale. <laughs> Sale.
Ba't Singapore?
Ah, lito na ako <laughs> Alam mo, hirap talaga pag lagi nag-abroad eh.
Pare, yung kakasyabu mo na naman nung past life mo eh.
No? <laughs>
Ah! So ito naman, anti-shoe, si Bob Sager o Sager?
Nalilito na eh. Oh.
Sager.
Sager?
Alam mo, mabait na announcer to. Siya lagi nakaparang chaleco or chaleco.
Sa NBA, NBA?
Hindi, sa PBA.
<laughs> PBA.
<laughs> NBA. So, ito yung Bob Sager. Ang ganda niya. So, magkaiba siya both sides. Hawakan mo. Pakita natin sa kanila.
Very colorful ah.
Oo. Ang ganda, no?
Ganyan ba yung mga chaleco niya?
Ha?
Yung mga chaleco niya, ganun din pormahan.
Hampas ko sa'yo ito. Gusto mo, putang ina mo. Tado to eh. Yan, Bob Sager.
Ano nakasulat dito? Sager Strong.
Yan, Sager Strong. Okay.
Air Force One.
I think ginawa nila to, boss, kasi may cancer siya, di ba?
Namatay siya eh. Parang dedication.
Namatay siya.
Namatay siya. May cancer siya.
Ilan ang ginawa niyan?
30? 50?
Maybe less than 30.
Oo. Ito naman yung ano, Terror Squad! Hey, hello to Fat Joe. Boss Fat Joe, ito. Hi to the mayor. Si the mayor mabait yan.
Mayor.
Akala nyo si mayor mayabang? Ha, pucha. Sobrang <laughs> alaskado lagi. Mabait sobra yun.
Mayor.
So ito yung Terror Squad niya na nakuha ko sa Riff LA. Si Fat Joe kasi favorite niya is Air Force.
Ano nakasulat ito? Matcha o mecha?
Tangina. Oo nga no. Oo nga no. Ano to? Matcha?
Matcha.
Mahilig siya sa tsaa?
Matcha. Malamang mahilig siya.
Matcha tea.
Tangina to, pilosopo na naman to ah. Ito naman yung dito hindi actually dito nag-umpisa, pero isa to sa nag-umpisa ng mga, alam mo yung mga hype.
Yes.
Kasi lumabas to sa pelikulang Entourage. Ito yung hirap na hirap si Turtle na kunin, Fukijamas.
Ah.
Yes, sir.
Oh, ito yung, ano ba tawag dito? Nike Entourage.
Ito
Yeah.
Oh.
parang artistic to, parang mga graphic eh.
Laser, laser.
Ah, ganun.
Yan. Oh. Pakita mo yung likod sa kanila.
Ang ganda. Very artistic.
Galing ha. Ganda na itong sapatos. Dito kami nagkakilala ni Jeff ng Riff LA.
Eh, teka.
Pero yung isa kong ganito nasira na.
Teka, ito undefeated to.
Correct.
Nilabas kasi yan na undefeated eh.
Ah, oo.
Oo nga, no? Ngayon ko rin lang napansin.
Oh, ikaw
Yeah.
Hindi mo na.
hindi ka nagpe-pay attention.
Yun sa <laughs>
<laughs>
Ano to, gago to ah. Ito naman, pinakamahirap na kunin na sa Air Force.
Alam ko yan, alam ko yan, alam ko yan.
Ano yan?
Korean Friends and Family.
Ano pangalan?
Ha?
Ano pangalan ng banda? Anong ano, ng tao? Gago.
<laughs>
So, ito yung anti-show, G-Dragon. Yan.
G-Dragon, ah.
Ingatan mo yan, ha? Wag na wag mong kukut-kutin yan dahil may laman yan sa loob eh. Yeah, ito yung Friends and Family version niya. Alam mo sino meron nito? Si In or Out.
Sino yan?
Sandara Parks.
Ah, eh paano kapag isang gabi pag umuwi ka dito, nakita mo malinis na to?
Oh. Tandaan lang. Sasampalin kita.
<laughs> Nilinis ko.
Dili.
Binura ko.
Gago.
<laughs> Madumi. Putang ina.
Guys, tangina.
<laughs> Uy, ang linis na.
Sasampalin ko na tong putang inan to, no?
<laughs> Okay.
So, doon tayo sa next batch. Next batch. At ito pa, mga rare na Air Force One ko. Ito yung favorite ko lagi suotin, Nico. Kaya kita laspag na, oh. Sino?
Cars.
Oh, Scars Pizza. Nagawa ni DJ Clark Kent. Collab with Scars Pizza. Anti-show, Orchard Road.
Wow.
Hindi, 22 Orchard sa New York, di ba? Tama ba ako, Nico?
That's right, boss.
Anong, yung pizza niya, anong ano doon? Anong mga special doon? Anong
Yung ano, cheese pizza.
Cheese pizza.
Oo.
<laughs> Ano yun? Parang hindi, parang Domino's, parang Pizza Hut, parang...
<laughs> Five cheese.
Ay,
Tsaka six cheese. Meron din silang bago, seven cheese.
ah, putang ina.
Oo.
Rare yun, may blue pa. Oh.
Tsaka cheese Escudero. Hello ka na. Hi, Boss Cheese ha, Boss Cheese.
<laughs> Ay, Senate President.
Heart, hello Heart.
Senate President.
Oo nga pala.
Senate President.
Pero barkada natin si Cheese. Mahilig sa New Wave yun. Born to Lose, yung mga gano'n. Gusto-gusto ni Cheese yun. So, ito naman yung Clark Kent ulit. Ito, binili ko kay ano, Tadashi.
Back to back, ah.
Ano ba yun? Tadashi ba yun?
Tadashi.
Si Tad.
Oh, si Tad.
Oh, ayan, binili ko sa Manila Sneaker Expo yung last time.
Bakit Clark Kent tapos wala naman lang bakas ng kulay ni Superman?
Yan.
Ano?
Tangina mo.
Wow. Wow.
DJ Clark Kent.
Ah, DJ.
Hello, are you drugs? Tanginan to. Oo nga, ano? Pero, good question, ah. Ganun din unang tatanungin ko pag di ako marunong sapatos.
Ay,
Pero, ayun, Clark, meron nakasulat sa loob.
okay.
Clark, ano nakasulat, Nico?
Abdul Magdi all day.
Jahul? Ano yung sabihin nun? Abdul Magdi, bali baka Muslim yung mga sa mga Muslim friends natin. Hello sa inyo.
Ah, Muslim si ano, si
Oo, tapos,
He could be actually.
Clark Kent. Ha?
oo, tapos ito naman yung lalabas daw.
Baka. Baka.
Lalabas yung ano, PlayStation. PlayStation Air Force. Oh, Shaka.
Bakit?
Oh, ano na naman tanong mo?
Parang, di ba meron kang ganun, ano to, yung kay ano?
Oh. Ay.
Yung ano, yung kay Travis Scott.
Ah, oo nga no. Kay Travis Scott.
Parang iba-iba yung tsura niya.
Okay.
Ito pa.
Air Force version nga siya. <laughs> Malamang iba yung tsura niyan.
<laughs>
So, ito naman yung Virgil Abloh.
Oh. Ay, teka, may yellow ka dito ah.
Meron, meron. Tsaka kompleto.
Meron. May blue.
May blue.
May blue. May red.
May black. Walang red.
Ah, wala ba red?
<laughs> Tangina lang. Lakas tama.
Diba?
Ako'y nawawala.
Tsaka ito, tinan mo, may butas oh. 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 Ay, ay.
Gagawag. Kupal ka.
Oh, ano?
Oo nga. <laughs> Tangina to eh. Sabi ito naman yung LV na ang ganda. Ito yung isa sa mga favorite ko na LV Air Force.
Ah, ayan, oh.
Ganda.
Ito, friends and family ito, hindi.
Family and Friends. Baligtad. <laughs> So, Friends and Others.
<laughs> Friends and others.
So, ito naman yung ano, ano ba to?
Artifact?
Artifact RFTK.
No.
Alam ko gusto-gusto mo to. Yung mga gumawa ng modern shoes.
Mm-mm.
Yung parang ano, yung huli.
RFTK, oh.
RFTK na Murakami.
Napakaganda. Ito mo, may parang capsule dito.
Pero ito, favorite ko talaga. Siyempre, gusto-gusto ko si Eminem. Ito yung dalawang shoes niya na Anchor.
Tangina, tangina. Ano yan? Isang parehas ba yan o iba? Tingnan mo nakasulat.
Parang iba na amoy na ito. Amoy mothball.
Ah, dalawa.
Siguro sa binilihan ko.
Dalawa ganyan mo? Pareho-pareho?
Hindi, tatlo to.
Ah, tatlo.
Oo, nagkakamali ka lang. <laughs> Yung dalawa. Hindi, hindi pareha.
Dalawa.
Isang shady, isang Anchor.
Ay. Hindi, dito shady. Ito.
Oh, iba nga.
Ah, nga pala.
Oh, putang ina, ano pa bang...
Ay, iba lang nakasulat.
Okay, putang ina, sige na, mag-unboxing na tayo, ha. Next unboxing na tayo, guys.
So guys, unboxing naman tayo with the one and only anti-loser.
Putang ina, lo.
Tangina, durog. Durog na naman sa basketball. 1 year nang hindi na nanalo. Gagawin kong 2 years yan. For you, my friend. You're welcome!
Tatanong kita, ilang beses kita nasupal?
Oh. Supal, 1-1 tayo. Ah! Diba? At least fair ako, honest ako.
<laughs> Dalawa yun, dalawa.
1-1. Pero yung isang beses, tatlong beses kita sinupal.
Parang dribble pa lang, pagtapik mo, supal na.
Oh, eto. So makasupal ka, panalo ka na sa laro.
Hindi naman, kasi
<laughs> Ang ina mo. So, achievement.
achievement tayo, achievement.
Okay. So guys, ito galing sa Titan. Hindi, ito muna, Nico. Ito bigay sa akin ng kaibigan mo. Nico, explain.
Yes, sir. So ano yan, boss?
Oo.
Gawa ni Damian Lillard tsaka ni Chris Paul, boss, na insoles.
Uy! Ang ganda!
Galing sa Move Sneaker Hub.
Pare, na Move Sneaker Hub. Saan yung Move Sneaker Hub?
Yes. Sneaker Hub, boss, sa Cebu sila based.
Astig. So ito yung nakita ko nga gumawa si Damian Lillard tsaka isa pa.
Chris Paul, boss.
Chris Paul ng company. Pare, gumagawa sila ng mga soles na ilalagay mo para mas maganda yung performance mo sa sex. Ah, sa lakaran. Okay ito. Sample na natin na isa, Nico, ah.
Game, boss.
Tama ba bukas ko?
Tama yan.
Yun! So, Nico, anong magagawa na ito para sa'yo? Dahil ikaw yung nakasubok muna na ito. Ay! Putang ina, hayop!
So, boss, yung hawak mo ngayon, boss, pang ano yan, pang everyday use yan.
Iba! Ibang Oo.
So, sa, kunyari, sa dunks mo, boss, mas magiging comfortable siya na may support.
Ang ganda sa Nico. Oo. Yun. Pakita nga, tatry ko mamaya to, ah.
O sige, boss. Kuha tayo ng shoes mo na isa.
Ah, iyan. Close upin mo nga to. Hindi, close upin mo na lang to. Yan.
Ito, ang tigas oh. Talaga may support talaga yung sa bab, ganda.
Oo. Hindi, iba yung korte niya. Parang mataas dito sa heel, Nico, no?
Ganun talaga siya, boss, para may arc support ka.
Tsaka dito, meron siyang, ito yung plastic talaga. Solid, hawakan mo ton.
Yung nga, ang tigas nga.
Para support. Nako.
Ang tigas, hindi siya malambot.
Hindi, oh, hindi na, oh, palambutin mo.
Ito malambot, ito matigas. <laughs>
Pero guys, titignan natin to, ah. Dahil mukhang okay to dahil ako flat-footed ako. So, oo.
Ayun, maganda yan, boss. Makakatulong yun.
So guys ha, popost natin si Nico paano bumili nito. Thank you sa Move ha. Ha, thank you sa love letter nyo. Thank you Boss Bong ha. Move PH guys, Cebu. Ito, anong pangalan nitong product na to?
Move insoles.
Move Insoles. Guys, thank you sa inyo. At meron tayong Amiri. Ito, Amiri, napakaganda nito. Padala sa atin. Pero, alam nyo guys, hindi ko talaga alam sino nagpadala. Pero thank you sa nagpadala nito. Yan, unbox ko lang for Amiri. Yan, tingnan natin. Gandang brand nito, yung mga damit, Nico. Meron sa Harajuku nito, meron sa Vegas.
Yes, boss.
Are you there when we there?
We were there.
Oh, we were there. Okay.
Stuff like that.
Something like that. Wow. Uy, ang ganda pala.
Wow!
Parang New York Yankees colorway. Dad shoes, ang laki. Para siyang, ayoko na sabihin. Para siyang gala mo na.
Ay, teka.
Parang ngayon ko lang narinig yung Amiri the brand.
Ganda. Puta yung quality, mahal to eh. Oo, mahal to. Siguro mga this one is mga $700, di ba?
Mga ganun, boss.
Pero guys, ito yung Amiri, napakaganda. Napakabango amoy mo yan. Ito yung amoy na bagong-bago eh. Yan.
Ay, grabe.
Oo. So, Ton, meron akong papagawa sa yung challenge ha.
Sige.
Pikit ka tas nga kang gano'n. Lalagay ko to sa'yo.
<laughs>
Oo. Para hindi mabulok yung chan mo ha. Pare, talagang tinanggal niya, Nico.
Yan ang unboxing, boss.
Hindi, para lumabas yung amoy.
Ah, wow. Pamoy ka.
Ang bango eh.
<laughs> Ay, bango.
Ay.
Sanay na sanay sumingot ha. So, yan. Okay? Amiri, yan. Ton, pwede mo munang baba to. Mamaya makain ng aso to. Baba mo muna kasi abante ko to sa Titan.
Sige, sige.
Yan.
May t-shirt pa. Ay, dito na.
<laughs> Ano yung t-shirt yan. So guys, ito yung bigay sa atin ng Titan.
Lagayan pala.
Guys, di ko alam ano to ha. Thank you pala kay Boss Dennis and my Titan family. Wow.
Wow.
Wow, ito siya ha. Hindi ko talaga alam. Ngayon ko lang binuksan to ha. Dear Cheng, the Titan embarks on a 15-year. Happy 15 years on Titan! Grabe, sabay talaga sa Rona kami.
Congrats.
Sabay kami ng Titan. We're excited to introduce to you, share you the latest offering Titan Royals Anniversary Collection. Designed to add touch of luxury, these pieces takes craftsmanship, napakaganda na ito, detail, whether it's a game or squad, sophisticated way to keep essential, organized, and well-ordered whiskey. Tangina, taga lang, well-earned whiskey! Sip this homeware accessories ka. Ah, homeware. Cheers to... Congratulations, Titan 15 years, ha?
Congratulations, Titan.
May t-shirt tayo for the love of the game. Titan, oh wow.
Ooh.
May kasama siya mga t-shirt. Gusto ko lang makita isang t-shirt dahil alam ko malaki gumawa ang Titan kaya kasya sa akin to. Kaboom.
Kasya na.
Siyempre.
Oh, yes.
Ganda. So ito. Ano to?
Parang baraha yan.
Hindi. Wow! Baraha tsaka dice.
Oh, sakto. Pang swan.
Sakto to ah. Ah, ala.
<laughs> Pang swan.
Titan ha, alam nyo talaga yung hilig ko sa buhay ha. For life.
Sakto.
For life. Ito pa, next. Ano to? Uy!
Ooh.
Ang ganda!
Oh.
Ang ina, galing ng Titan, no? Ang galing nila talaga. Huwag mo na kawin, Jacob, ah.
May tray, ah.
<laughs> Hindi, loko lang.
May tray.
Hindi, loko lang. So, ito naman, next.
Ganda ng lagayan, ha.
Ganda, ito.
Talagang.
Wow!
Ooh.
Puta pang whiskey. Ano to, Nico?
Wow. Dice.
Ano yan, boss? Nilalagay sa freezer.
Tapos yan yung yelo mo?
Opo, boss.
Ha?
Putang ina, pakita mo sa kanila.
Ano? Yelo na reusable?
Oo.
Oo.
Putang ina, maganda to. Environment friendly to.
Oo.
Oo.
Malaki matitipid natin kasi paulit-ulit tayo magagamit ito eh.
Oo. Ang maganda niya, malulok mo. <laughs> Para, kunyari, yelo, makagat mo, biyak ngipin mo niyan.
<laughs> Oo.
Eto.
Tsaka,
Congratulations, Titan. Cheers to you. Cheers to you guys.
Tsaka ito maganda to, alam mo, no? Kahit pag iba wala kayong rep, lagay mo na sa aircon.
Oo.
Pag lumamig yan, hindi na, may yelo ka na.
Oo.
Tama ba?
Pare, meron pa.
Hindi ka nagkakamali dun, Ton.
Di ba?
Ayan oh, Titan din oh.
Oo, ang cute.
Wow, na hawakan mo, silver. <laughs>
<laughs> Ay, pangkuha mo dyan.
Ha?
Ay, pangkuha mo dyan.
Pumunta na sugatan ka.
Pangkuha mo dyan, oh. Yan.
Oh, ah, yan. Nga. <laughs> Ganun ako lang.
<laughs> Hindi, ilalagay natin sa aircon niya. Tapos pagka malamig na, may yelo ka na.
Gago. Pero talaga, Nico, ginagawang ano yan, ha?
Yes, boss.
Sure ka, ha?
Yes.
Puta, mamaya gawin ko, malason kami, ha?
<laughs>
Lala. So, ito naman. At Papa James of Anta, ha? Para nag-transition na, eh.
Ooh.
Namimiss ko si Miko, eh. Pero si Miko, Salomon.
Yes.
Okay, Papa James naman.
Correct.
Ha? Papa James, ha? Papa James, congrats sa'yo. Papa James, pinadala na ako ni Papa James ng Anta na, ano ba to? Kyrie to, eh.
Parang Kai lifestyle shoe, boss.
Kyrie lifestyle to, eh. Kyrie Irving, guys. Ha? Bibigyan kita isa nito, ha?
Pop!
Ay, ganda!
Yan!
Putang ina, kita mo yung... Ang ganda! At saka, hindi na kita bibigyan.
Okay.
Kasi puti to, favorite ko to, masusuot ko to eh.
Ay, may dalawa pa eh.
Anta Basketball. Design Anta Greenhouse, ha? Design. Yan, next. Tignan natin kabila naman.
Saka maganda, pang basketball siya.
Ah, pwede rin palaro to.
More lifestyle siya, boss.
More or less. Wow! Ayan. Ito, sa'yo. Kasya ba?
Oo, oh, yan. Kasya.
<laughs> Ito, ang ganda, oh.
Anong size mo, Ton?
9 to 11, ha?
<laughs> Para lang makatanggap.
9 to 11. 9 to 11. Thank you.
Thank you kay Anta tsaka Papa James.
Papa James, ha? And Anta, number 1, ha? Ang ganda-ganda ng mga gawa niyong shoes. Thank you.
Eto.
Ang ganda niyan.
Hayop, oh. Oh. Wow. Design to ni Kyrie Irving yan, oh. Yan yung mga Egyptian na words niya, eh, doon sa sapatos niyang una. Yung gustong-gusto ko suotin, yung violet.
Ganda.
Ha? Ganda,
Ganda.
Egyptian ba yan?
no?
Akala ko Chinese.
Egyptian! Putang ina mo. <laughs> Chinese. Ah, what will you say to me and Anta?
Anta ba? Anta number 1. Sa Papa number 1, no?
Aha. Ah.
More scatter.
Puta, ngayon lang nakakita ng paano ranges from size 9 to 11, ha?
Alam mo, explain ko lang ha.
It depends.
Kasi, alam mo, sa buhay natin, minsan may sapatos, kasya naman.
Oo. Oo. Oo.
Pero, di ba, dapat tayo, flexible tayo kasi minsan hindi naman, katulad nung ano, last time may binili ako na may maliit eh, yung parang on, parang maliit siya ng konti, pero pagka sasaktuhin mo, napakasya, papapalit mo pa.
Oo. Oo.
Kaya maganda kung anong meron, basta makashoot yung paa mo, okay na.
Oo. Oo. Guys, wala akong naintindihan sa sinabi niya.
<laughs> Wala.
Kayo na lang, kayo na lang, ha?
Dapat medyo flexible tayo para marami tayong shoes. Hindi darating.
Okay, fine.
Hindi tayo mahirapan, di ba?
Okay, fine. So, tapos na tayo sa...
Alam mo, sabihin ko? Alam mo sabihin ko? Ha? Di kasi, size 10 na ko eh. Ay, maliit tong size na to, kailangan size 10.5.
Tapusin mo na!
<laughs> Di ba?
Oo.
Kailangan.
Tapos ka na. Oh.
<laughs> Sorry. <laughs>
<laughs> Nag-sorry pa. So guys, tapos na tayo sa unboxing. Meron ka ba question and answer? Wala ngayon.
Oh, meron.
Oh, question and answer portion na tayo.
Malipot.
Muna tayo guys, ha? Okay? Dire-diretso na tayo, no?
Anti-shoe expert, meron palang papahabol.
Oo.
Hindi ko na-unbox eh. Ito yung New Balance na sobrang ganda. Made in London na matagal ko na minamata sa eBay to. Kaya nag-offer na ako. Nakuha ko to $2,000. Oh, ganda no, Nico?
May nakasulat na London ah.
Suabe.
Oo, ito nakasulat sa kabila bridge. Oh!
Yun nga.
<laughs> Haha, gago hindi. Yan lang. Ganda, no? So, yan. eBay authenticated. So, okay tayo sa eBay. Actually, mas maganda nga mag-authenticate ng eBay kaysa StockX ngayon eh.
Yeah.
Totoo, ah. Honestly, speaking. Okay?
Stuff like that.
Stop it. Oh, question and answer game.
So you mean pagka sa iba, pagka bumili ka, may possible na.
Nico, what's your take?
Dami kasing ano ngayon, boss eh.
Honest, ayaw ko magsalita. Ikaw na.
For me, yung StockX ngayon, boss, parang dami nakakalusot talaga na
Oh, yun. Yun lang. Sana improve nila.
improve sana nila.
Oo. Napeke.
Pero parang dati, si ano may nagpapabili sa atin, yung kaibigan mo, yung sa may nagpapabili mga $2,000, $3,000.
Oo. Sino? Oo. Oo.
Alam mo pag order ko, like order ah, and then mga one month, parating na, tapos bigla na lang ibabalik na naman, tapos sabay makakancel lahat. Siguro three times nangyari yun.
Eh di sabihin peke nga yung item.
Yung nga, kumbaga, pero magta-transit papunta sa US, tapos authenticated na.
Ganun talaga, no, Nico? Ganun talaga.
Yung mga mamahal, yung mga 3,000,
Yeah.
Maski na eBay, ganun din talaga eh.
$4,000.
Oo. So, wala ka na sabihin?
Ito question and answer. <laughs>
Okay, thank you, Lord. Ang daldal, no?
Hindi naman.
Puta, nakakape yata to eh.
<laughs> Okay.
Okay!
First question.
Okay.
Sancho Papa.
Alam mo, maraming nagsabi, eh, para ka raw si Scooby-Doo magsalita.
<laughs>
Okay!
Sancho Papa. May nawawala ka bang shoes na di mo na mahanap?
Oo nga, wala. Alam mo, actually, hindi. Actually, alam ko lahat ng sapatos ko. Alam ni Yaya yun eh. Galing ko eh. Alam ko bawat isa eh.
Naalala mo yung ano mo, yung
May pinapahanap ako dati pero nandyan. Alam ko nandyan.
Air Max mo na yung parang yung ano yung
May kulay sa ilalim na neon. Air Max Day. Yeah, oh, yeah.
parang camouflage, yung may apat ka na gano'n eh, yung may ha?
Oo, oo. Yung duck. Duck camo.
Oo, the camo. May lima kaya yata, apat.
Oo.
Tapos nawawala yung isa.
Oo. Oh, kita mo?
Di mapakali.
Oh, kita mo?
Sana yan? Nasaan na yun?
Oh, di ba?
<laughs> Di mapakali.
Uy, may putok ah.
Hinahanap namin sa lahat.
Happy New Year ah. Oh, next!
Oh. Okay. Next question. Sancho Papa, ano ginagawa mo <laughs> after manalo ng malaki?
Yes. Yes, Shaggy.
Meron bang victory sex?
Ayoko pag-usapan dito yung ganun, yung mga nananalo dahil hindi pambata yon.
Victory sex.
Para lang sa mga adults only yon.
Oh, sige, yung victory sex na lang.
Tsaka pa, victory sex meron.
Victory sex. <laughs> Victory sex.
Lagi. Without sex, I am nothing. <laughs> Loko lang ha. Pero medyo totoo yun.
Hindi na ako magtatrabaho pag walang, alam mo na. <laughs>
Mas ginaganahan ba yung mga girlfriends mo pag tapos ng ano?
Siyempre may ayudasan eh. Siyempre ganadong-ganado sila pag may ayudasan.
<laughs> Yung ano ba, nararamdaman ba iba pagka di naman, syempre, minsan natatalo, ano rin.
Oh. Ayoko nga pag-usapan yon!
<laughs> Okay, sige.
Puta!
Yung sex lang kung ano, di rin, ganun ano, kumbaga.
Oh, sex, sex, sex. Basta, alam mo, anong mangyari man lahat sa mundo, basta sex, napakasarap.
Tsaka, di, ito mas, ito, dagdag mo.
Sex is a beautiful thing. It's a work of art. Di ba, Jacob? Oh.
Sex is the most important thing in this world.
I think so, yeah.
Diba?
I agree with you now. First time.
You know why?
Why?
Because pag wala yun, wala tayo lahat.
<laughs> Totoo.
Hindi siya nagkakamali po mga kapatid.
Tama ba?
<laughs>
<laughs> Seryoso usapan to ah. <laughs>
Seryoso. Hindi ka nagkakamali!
Ha?
First time kakamali kita!
Wala tayong lahat dito.
Wala tayong lahat.
Okay.
Wala si Mami, wala si Daddy, wala si Kuya, wala kayong lahat!
<laughs> Wala.
Yun. Next!
Okay. Next question.
Galing ah. Tama ka.
Sancho Papa, anong mga <laughs> di ba?
Oo. Pero talaga,
Yung pinaka-importante sa lahat eh.
ano talino na ito? Next.
<laughs> Sancho Papa, anong mga new shoes na worth bilhin ngayon?
Oh. Ah, new shoes worth bilhin ngayon yung gusto nyo. Siyempre. Katulad.
Yung parang yung mga
Ako nagustuhan ko ah. Sobrang ganda-ganda ako sa mga labas ng Reebok.
Ganda. Nakita ko yun, boss.
Ganda. Tangina, nasa. Ang ganda sobra ton Reebok. Actually, lahat naman worth it. Pero kung anong type mo. Pero ako, ang ganda mga labas ng Reebok ngayon. Guys, watch out for Reebok. Ah, naka naman.
Reebok ah.
Feeling ano eh. No? Pero ang ganda na Reebok ngayon.
Punta nga ako, titingin ako ng Reebok.
<laughs> Natawa talaga ako sa sex.
Parang Reebok.
Without sex, we are nothing.
<laughs>
We are just a specimen of dust.
Wala. Kahit dash, wala.
Wala! Maski na alikabok, wala ka. Okay?
Next question.
Oh.
Sancho Papa, saan next out of the country mo?
<laughs> Oh. Ah, out of the country, huh?
<laughs> Yeah, something like that.
Slang eh. Dubai! Ha?
Diba?
I'll visit Level Shoes, Nico, ha?
Yes, sir.
Level Shoes, out of the country, Dubai ako, ha? Sa October, end of October. Yeah. Watch out, Dubai. I'm coming for you.
Yeah.
Next.
Meron tayong ano, Cebu, ah. Wala na, wala.
Oh, September 27 to 30, guys. Nasa Cebu kami nila Nico, nila Anti-Show. Alam mo bakit? May shoot kami sa New Star. Ha, New Star Hotel.
Yeah, new star.
Ha? Thank you pala kay Ma'am Eileen. Thank you kay Kamay. The beautiful Kamay. Next.
Okay, last question.
Okay, last na. Okay.
Anong Part sa'yo ang gustong-gusto mo hinahawakan?
Titi!
Hinahawakan at dinidilaan.
Titi! Titi! <laughs>
<laughs> Ano mas gusto mo? Titi o itlog na dinidilaan?
Siyempre, titi.
Ah, titi.
Tanga na, gusto mo, ikaw gusto mo, itlog lang dinidilaan sa'yo, sabay didilaan yung titi mo.
<laughs>
Tanga na tanong yan. Siyempre, yung ano, maganda sa itlog, sinasantol.
Ano yung sinasantol? <laughs> Ano yung sinasantol?
Hindi niya alam.
Hindi ko alam yung sinasantol. <laughs>
Di ba kumakain ka ng santol, yung buto? <laughs> Hindi niya. Gago talaga to. At guys, nag-enjoy kami, nag-enjoy rin kayo. Sana nag-enjoy rin dito sa vlog na to. Pero first time, medyo natuwa ako kay Anti-Shoe ngayon dahil nag-agree ako sa kanya doon sa sinabi niya. Without sex, we are no one. We are specimens of dust, not even dust.
Nothing.
We were nothing, okay? Guys, I love you 69 times a day. Ton, batiin mo na. Sino babatiin mo? May babatiin ka ba?
Thank you lagi sa mga nanonood at babatiin ko rin yung mga tao. Alam mo, no, lately, napansin ko lang, lately, pansin ko ha, mga tao, nag-e-effort talaga magpa-picture.
Oo, oo. Lately, I have... Oo.
Kaya thank you.
Ay, tangina na, sikat na to ah.
<laughs> Kaya thank you.
Pilingero ah.
<laughs> Hindi naman, mapasalamat lang.
Hindi, hindi. Dahil alam mo, pag may nagpapapicture sa'yo, nako, cherish nyo yun habang may nagpapapicture pa sa inyo, may bumabati sa inyo, maski na makulit yung tao, i-cherish nyo yun. Dahil puta nga na, ang sarap ng feeling na gusto ka na isang tao. At gusto ko rin kayo. At gusto ko rin mga babae. Gusto ko makipag-sex. <laughs> Dahil I love you 69 times a day, guys. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.